Ayan mga idol, papakita lang natin yung higaan namin mga idol. Ayan, ito yung barracks namin dito mga idol. Ayan, diyan natutulog sa taas yung pogi kong kapatid, si Sir Boy Lookout mga idol, at yung otol niya mga idol. Tatlo sila natutulog dyan sa taas mga idol. Ayan yung pogi kong kapatid mga idol, si Ryan Inatsalgarino mga idol. Nagpapausok mga idol kasi naubusan kami ng gasol mga idol. Pupuntahan natin yung higaan ko mga idol. Ayan o. Oh. Na itong ano to mga idol, yan, papausok yan mga idol kasi napakarin, napakaraming lamok dito. Napakarami. Ito yung higaan ko mga idol, oh. Kwarto mga idol. Higaan ko mga idol, napakakalat mga idol oh. Ayan oh, kalat na kalat yung higaan ko mga idol. Malupit oh. Sobrang kalat. Akyatin na naman natin yung higaan ng mga pogi kong kasamahan mga idol. Andito din, dito natutulog sila mga idol at saka yung pogi kong kapatid mga idol. Dito, ayan. Ayan yung mga pogi natin kasamahan mga idol. Oh. Malulupit yan si Sir Jampol mga idol. Si Boy Lookout mga idol. Malupit. Dito sila natutulog mga idol. Ayun oh. Ayan. Yan lutuan namin mga idol oh. Nagkalat pa yung ano mga idol. Tuyo. Tuyo lang ulam namin mga idol.
Kapatid mo, ano tumira dyan?
Napaka... Ayan mga idol, yung lutuan namin. Naubusan kami ng gasol mga idol. Naubusan. Bakit nagkalat dito mga tuyo? Luto na to?
Bukod mo tayo yan.
Ay, napakarami namin tuyo mga idol oh. Budget namin yan pang isang linggo mga idol. Ayan, bigas namin mga idol. Sinako kaso konti na lang natira. Ayan, ganito kami dito sa barracks mga idol. Malulupit talaga. Gasol. Naubusan kami ng gasol mga idol, kaya nagkahoy ngayon. Mag-iihaw ng tuyo ang pogi kong kapatid mga idol. Naubusan kami ng gasol, kaya kahoy muna mga idol. Back up lang yan, Sabado naman mga idol. Ganon kalupit yung pogi kong kapatid mga idol. Ayun naman sila Boy M L mga idol oh. Napakalupit talaga. Ayan, motor ni Boy M L mga idol. Lagi tayo nagkikisabay dyan mga idol. Ganon kalupit yan. Malupit. Yan yung mga bako na mga panghukay namin mga idol. Malupit talaga.